Hey! Oh, init to. Whew, init. Okay. Yan ang merienda ng ano ko, ng aking gumagawa, nagpupukpok sa taas. Kawawa naman. Kainin natin ng mga maayos ang tao. Okay. Ay, init eh. Init eh. Okay, guys. Ang hirap dyan eh. Oh. Eh, bibili na ako ng gas sa susunod na ano, linggo. Init. Kasi ito, pag bumili ka ng ganitong guys, ng gas, maabot sa amin kulang-kulang tatlong linggo eh. Ito puti, isang buwan lang eh. Yun o, yun o, isang buwan lang. Ito, kulang-kulang tatlong linggo. Mga o, tatlong linggo pa nga eh. Pag walang palambutin eh, dahil meron ng rice eh. May pressure cooker eh. Rice cooker, rice cooker, pressure cooker yan guys. Ito eh, ang lakas nitong oven na to, puti. Ayun o. Kaya na ito napipili namin ngayon. Meron kaming ano, meron kaming pondo isa. Ayun o. Yun ang ginagawa ko. Siyempre, mabili mo, five hundred lang mahigit dalawa. Isang libo mahigit, oh. Diba? Ah, ahoro ka!